Strong Basti zero eight po. Narito po sa Kakati. Ang Kakati po ay bahagi lamang ng Ilog Maapon. Napakalinis po ng bahagi ng ilog na ito ng Maapon na kung tawagin ay Kakati. Dahil po ang mga tubig o tubig na dumadaloy sa ilog ng Maapon ay nagbubuhat sa kabundukan. Wala pong mga kanal na pinagdadaanan. Lahat po ay galing sa rainforest, sa kabundukan. Wala rin pong nakaiilaya. Kaya po sa pagsisimula ng Tag-araw ay marami na po tayong makikita na nagpupuntahan o dumadayo rito sa Kakati. Tinawag po itong Kakati dahil may panahon po na napakalaki ng tubig at may panahon din po na lumiliit. Kaya po tinatawag na Kakati. Sa pagsisimula po ng Tag-araw, yan po ang mga tanawin na makikita ninyo. Yan po ang lagaslas, ang masaganang tunog ng lagaslas na tila sinadya sa isang gumagawa ng musika. Ah, pare, lolo, ano po pangalan ninyo? Ano po pangalan ninyo?
Isagani Anareta.
Isagani, ano po? Ah, taga rito po kayo sa bayan ng Sampaloc.
Opo.
Yan pong karga mo, apo.
Ako.
Hi, hi. Yan po ang isa sa mga naririto sa ilog ng Maapon na kung tawagin ay Kakati. Kaano-ano mo si Obit, uh, Narita?
Obet.
Yung, ah, Di Santa, na asawa ni Ilo. Ah, hindi po. Ah, sige po, salamat ha. Ano pong pangalan ulit?
Isagani po.
Isagani. Salamat po ha. At yan po, makikita po ninyo ang mga naliligo sa katanghalian dito sa ilog ng Kakati. Ang Kakati po ay bahagi ng Ilog Maapon.
Marami po ang dumadayo rito dahil napakalinis at malamig ang tubig. Wala pong mga kanal na duma- tubig mula sa kanal. Galing po yan sa mga kabundukan. At yan pa rin po ang iba pang mga naririto para magpalipas ng oras sa magandang kapaligiran ng ilog ng Kakati. Ayan po ang isang maganda na naririto sa ilog ng Kakati.
Hello guys. Follow nyo guys, sobrang minahal.
Ayan, ayan. Ano nga ang tawag mo sa ano? Sa, ah, sobra kitang minahal.
Sobrang itang minahal.
Mamala, mamahalin din kita na sobra. <laughs> O sige, salamat ha. Yan.
Dala mo yung baril, ano?
Uh, at yan po ang mga larawan ng mga naririto na naliligo sa ilog ng Kakati.
Oh, sige na. Tara na. Doon tayo sa
Yan po ang makikita ninyo na pasimula ng mga taong dumarayo dito sa Kakati sa pagsisimula ng Tag-araw. Ay, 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 magagandang binibini. Ayan. Ayan po. Dumayo po kayo rito. Makipagtampisaw at maramdaman ninyo ang malamig na dulot ng tubig dito sa ilog ng Kakati. Tinawag po itong Kakati dahil may panahong malaki ang tubig at may panahong lumiliit o kumakati. Yan po ang mga cottages na punong-puno ng mga taong naririto sa Kakati. Ang Kakati po ay bahagi ng Ilog Maapon. Halina po kayo rito sa ilog ng Kakati. Ang Kakati ay bahagi ng Ilog Maapon. Makipaligo po kayo rito at maramdaman ang malamig na tubig ng Ilog Kakati. Yan po ang mga bata na nagtatampisaw. Ito po ang pagsisimula ng Tag-araw.
Sa, at para po maibsan ay ang maligo sa magandang kapaligiran at malinis na katubigan. Salamat! Salamat po sa hapong ito.